So what's up, mga kapagaw, no? Welcome back to my YouTube channel, Kapagaw. So ayan, samahan niyo po ako na mag-handfeed tayo ng mga anak ng ating ibon, mga kapagaw. So ito, yung anak nila, mga kapagaw, i-handfeed na natin. Tapos may problema tayo, mga kapagaw, at ito, ayan. So dito nga pala, mga kapagaw, yung nakaraan na video ko, eh na-video ko ito na patay na pala yung isang anak ng lovebird natin. Kaya hindi ko napansin, mga kapagaw. Ayan, tsaka ko lang napansin nung pinanood ko na yung video natin na patay na pala yung isa, mga kapagaw. So tinanggal ko na dyan yung lovebird natin, si Uno tsaka si Dos. So nilagay ko na dito, mga kapagaw. Ayan o. So ayan na sila. Ayan. Yung mga lovebird natin, ayan o. Ayan, tapos yung isa, si Dos, andun sa baba. Ito naman si Uno. Ayan, so tinanggal ko na yung anak na nila. Tapos inahandfeed ko na. Eto. Eto na sila, mga kapagaw. Ayan o, kawawa, mga kapagaw. Ayan. So papakainin natin. Tapos kaninang umaga, eh bumili ako ng Cerelac, mga kapagaw. Ayan o. Dati sakto yung pinapakain ko sa kanila. Kaso nag-expire na. Kaya tinapon ko na. Tapos bumili ako ng Cerelac, mga kapagaw. So nilagay ko na dito. Ayan, tapos may syringe naman tayo. Ayan. So kanina pinakain ko, may konti pa. Ayan o. Tapos ito naman, mga kapagaw, eh excited na akong ipunta dito. Dito, mga kapagaw, ayan o. So excited na akong ilagay dito. Tapos yung anak nila, eh i-handfeed na natin. Kasi medyo malaki na sila, mga kapagaw. Ayan, tignan nyo. So pwedeng pwede nang i-handfeed. Ayan o. Ano, yun. So dalawa, mga kapagaw. Ayan, so kukunin na natin yan. Tapos itong dalawa na breeder natin, eh ilalagay na natin doon sa malaking kulungan para makapaglipad-lipad sila na maayos. Tapos kanina, ayan o, nilagyan ko ng mais. Ayan, nilagyan ko ng mais. Ayan o, yung mga lovebird natin. Tapos gumawa pala ako ng pagtutungtungan nila para masanay nila ito, mga kapagaw. Kapag andun ako, kapag tinatawag ko sila, ilalapit sila at may pagtutungtungan sila. Ayan o, tignan nyo, mga kapagaw. So kulang pa. Nilagyan ko ng hollow blocks na yan. So eto, so papakainin muna natin to, mga kapagaw. Sana mabuhay natin to. Ayan o, kawawa naman. Ayan, so ilalagay natin dito. Tapos yung cellphone natin, lagay natin yan. Sana hindi masira kasi matagal na tong tripod ko, mga kapagaw. Binili ko pa to sa Shopee. Ayan, so ayan o. Aglalati na. Ayan.
Ayan, <laughs> tingnan nyo yung loft natin. Ayan, tapos kapag pumisa na rin yun, yung Java natin, eh, hand feed natin yung dalawa or tatlo para mas maganda kapag pinakawalan ko rito, eh, ayan oh, nasasanay sila dito mga kapagaw. Tapos dyan na lang lulubot sila. <laughs> Ayan oh, lulusot sila dyan. Ayan, pero okay lang, eh, masasanay naman siguro sa atin. Ayan. So ayan, ano pang hinihintay natin at papakainin na natin tong nag-iisang anak ng lovebird natin. Ayan oh. So kawawa mga kapagaw. Sana mabuhay natin to. Ayan, so baliktarin ko lang mga kapagaw. Ayan, so okay na mga kapagaw. Rinig nyo ba? Ayan, so kukunin na natin tong lovebird natin. Tapos lalagay natin dito. Ayan, para kitang-kita nyo mga kapagaw. Kaya lang. Ayan. Tapos ito naman yung, ito kanina pa to eh. Okay pa lang to. Kasi kaninang umaga lang to. Ayan. Ayan, so papakainin natin to. Kitang-kita ba mga kapagaw? Ayan. Ayan, kumakain oh. Ayan, so meron namang nakukuha mga kapagaw. Tingnan nyo maigi. Ayan, so may nakalagay na rin dito mga kapagaw. So nakikita nyo ba dito? Ayan, so may nakalagay na rin, no? Ayan. Sana mabuhay natin to. Kawawa naman.
Ayun o. So meron na rin nakalagay mga KAPAGAW, tingnan nyo. Ayan o. Oh. So may nakalagay na rin mga KAPAGAW. Ayan o. Ayan. <laughs> Tapos, punasan lang natin. Ayan, so okay na mga KAPAGAW. Tapos yung one naman, finches natin. Kukunin na natin yun. Para ilalagay na natin yung breeder natin doon sa malaking kulungan. Ayan. So excited na ako mga KAPAGAW. Ayan, so okay na. Ayan o. Oh, may laman na mga KAPAGAW. At lalagay na natin dito. Oh, ayan. So, ang pwesto pala nito mga KAPAGAW ay doon sa kwarto ko. Ayan, so may ilaw doon tapos sinasabit ko. Ayan o, parang ganyan. Ayan. So sinasabit ko tapos andito yung ilaw nakatapat sa kanya. Ayan. So, di ba? Yun yung DIY na tawag nun, incubator. <laughs> Di ba? So, ayan. So, ano pa hinihintay natin at kukunin na natin yung anak ng finches natin mga KAPAGAW. So, ayusin natin para makita nyo yung pagkuha ko. Ayan. O, di ba? Kitang-kita. Ayan. Ayun o. Ang liit mga KAPAGAW, oh. Ang liit. Oh. Daming kinain. Ang liit pa lang. Ang liit pa lang mga KAPAGAW. Ayan oh. Tingnan nyo. Oh. Ang liit pa lang. Ayan, blurred. Ayan oh. Parang nakakatakot na pakainin pa.
Ayan. So, wag muna mga kapagaw kasi nakakatakot na i-hand feed. Baka mamatay lang, sayang naman mga kapagaw. So, kapag may balahibo na na konti mga kapagaw, ayan, so kukunin na natin yon. Pero sa ngayon mga kapagaw, wag muna kasi wala pang mga balahibo. Nakakatakot na i-hand feed, baka mamamatay lang, sayang lang yung pag-hand feed natin mga kapagaw. Ayan, so tignan nyo. Ayan o. So, ayan muna natin mga kapagaw. Ito muna yung asikasuhin natin, yung anak ng lovebird natin doon. Ayan. So, yun. Abangan nyo na lang mga kapagaw sa susunod na next video ko yung pagkuha natin dito sa finches natin at pag-aalaga. Ayan. So, yun lang mga kapagaw. So, ayan mga kapagaw. Nakalimutan kong sabihin sa inyo. Ayan oh, namatay. Ayan oh, nilanggam oh. Oh. Kaya yung isa na lang yung natira mga kapagaw. Ayan oh. Yung kapatid niya na lang. Ayan oh. Oh. Yung red color dove natin. Ayan oh. Nakalimutan kong i-video kanina. Ayan oh. Sayang. Sayang. So, inisprayan ko na mga kapagaw. Ayan oh. So, yung mga langgam, patay na. Ayan oh. Sayang mga kapagaw. So, wala nang kasama tong red colored dove natin. Ayan, so papakainin natin. Sayang. Ayan oh. Ayan, so papakainin natin. Ayan. Ayan oh, sayang mga kapagaw. Namatay. Ayan oh. Oh, sayang. So, nag-iisa na lang. Tapos yung mama, yung kunin na lang natin tong singsing niya. Ayan oh. May singsing na gold. Ayan oh. Gold yung singsing niya. Ayan, tapos mamaya babaw na lang natin. Eh, ito sayang. So, yung natira kanina, ilalagay na natin dito. Ayan, sarap na sarap po. Ay, uy, nahulog pa. Nahulog, nahulog. Ayan. So, ganito yung pinagpapakain ko sa kanila mga kapagaw. Ayan o. Ayan. Kahit yung bio 2 lang, ayan o. Ayan. Bio 2.
Ayan, tapos tubig. So wala nang kasama, sayang. Anak pa naman ng breeder natin yun. Diba, ganun lang. Tapos tubig. Tapos ganito lang. Ayun, ganun lang. Oh. Yan natin dito. Ayan. Ayan. Ganun yung pagpapakain ko sa kanila mga KAPAGAW. Ano. Simot na simot. Ito na lang kapag walang kasama na talaga dito mga KAPAGAW, ipinapakawalan ko. Ayan. Kasi kapag wala nang kasama, eh, pinapakawalan ko na lang para maghanap siya ng kapalit niya mga KAPAGAW at may asawa. Yung kapalit niyang magiging asawa. Kaya ganun yung kan ko kasi mga KAPAGAW, yung ginagawa ko. Kapag wala yung kasama yung isa, eh, pinapakawalan ko. Ayan. So, bahala na sila kung babalik sila o hindi. Ayan. Dami na kagad kinain, no? Ayan. Sapul. Galing. Oh, ganun lang. Ayan, so mamaya ulit mga KAPAGAW kasi marami ng laman, no? Ayan, no? Dami ng laman. Ayan, so pagtatambayin muna natin dito mga KAPAGAW para lagi niya tayo nakikita. Ayan. So wala na kasama. Lalaki to mga KAPAGAW kasi medyo mas malaki. Yung babae yung namatay. Ayan, oh, so maliit. Sayang. Sayang, sayang. Ayan, so hayaan na natin yan. Busog na yan mga KAPAGAW.
Tapos nga pala mga kapagaw, eh yung isang Java natin, nilagay ko na rito. Ayan o, nilagay ko na dyan. Kasi wala siyang partner. Kaya wala na. Nilagay ko na dyan. Diba? Ayan, so yun lang mga kapagaw. Ayan, sana nagustuhan nyo na naman itong panibagong video natin. Kaya don't forget to subscribe my channel mga kapagaw. At ito yung mga nagpapa-shoutout mga kapagaw. Ayan, maraming maraming salamat sa inyo mga kapagaw. Ayan, kaya yun, big support nyo sa akin mga kapagaw. Salamat mga kapagaw.